Sa amin pong pinakamamahal na tagapag-ugnay ng mga kapisanang pangsambahayan, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, kami po na mga ministro at mga manggagawa, kasama po ang mga may tungkulin at maging ang lahat ng mga kapatid dito po sa distrito ng Quezon North ay nakikigalak po sa pagsapit ng napakahalagang araw na ito ng inyong pagsilang. Lubos po kami nagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos sa namamalaging pagkakaloob po sa inyo ng buhay at lakas, maging ang karunungan na siya po ninyong ibinabahagi sa bawat isa po sa amin.
Damang-dama po namin ang inyong pagmamalasakit at walang maliw na pagmamahal sa amin at sa aming buong sambahayan. Saan man po kami naroroon, ay patuloy po ninyong sinisikap na kami ay maturuan at magabayan para lalong tumatag ang aming pag-asa at pananampalataya at panghahawak sa karapatang ipinagkatiwala sa amin ng ating Panginoong Diyos.
Kaya naman, sama-sama po kaming bumabati sa inyo, kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ng
Happy birthday po!
Happy birthday po!
Happy birthday po! Happy birthday po!
Happy birthday po!
Happy birthday po!
Happy birthday po!
Happy birthday po!
Happy birthday po! We love you po!